Ayan guys, uh, tornado warning yun. Ay, nakabili na tayo ng ating, uh, bumili tayo ng Summer Crush. Ayan. Ano na lang siya, nag-sell siya ng nineteen ninety-nine. thirty-four dollars siya mahigit. Hi! Today is September twenty-five, two thousand twenty-four. Ayan, andito tayo, mamimili tayo ng mga bulaklak. Ang ganda ng mga bulaklak, oh. Pansy plant pala yan. Pansy plant. Annual pot yan. Ah. Tornado warning. Naririnig nyo. Ay, ang ingay. Lintik. Tornado warning yan. Ah, ang ganda ng mga bulaklak, oh. Ayan. Tornado warning yun, guys. Tornado warning. Ang ganda na. Ang ingay. Ah. Tornado warning yun. Nagwa-warning sila. Yan. Punta tayo sa mga bulaklak. Nakabili na tayo. Yan. Moms. Oh, ang ganda. Nakaka-inlove. Oh. Sa pag-aalaga talaga yan ng mga bulaklak. Oh. Wow. Ang ganda talaga, oh. Sus Marimar. So, meron siyang ano dito. Ayan. Tayo sa may tulay. Ayan. Oh, ang ganda, di ba? Carp. Ah, I love it. Gusto ng mga anak ko dito. Ang ganda. Ang ganda. Gusto ko magkaroon ng ganito. Mga ganun. Ang ganda, di ba? Fish pond. Tapos may, may ganyan, oh.
Ang ganda. Ayan. Ganda talaga siya. Ayan, fish pan. Ayan, meron pang ano. Binibinta yan, guys. Ito yung binili natin. O, diba? Ang ganda. Ah. Nag-tornado, tornado warning siya, tornado warning. Ito yung ano, uh, bloom, bloomstruck. Ayan, ang ganda oh, ng mga bulaklak. Oh, diba? Oh my, nakaka-in love. May five petals siya. Punta tayo dun sa Summer Crush. Ito yung binili ko eh. Summer Crush. Nag, ah, kasama to sa sale. Ayan, fifty percent. Pag utob kasi. Ito siya. Ayan, Summer Crush. Ito yung binili ko. Ano na lang siya? thirty-four dollars ninety-nine? nineteen dollars ninety-nine na lang siya. Ito yon. nineteen dollars ninety-nine na lang siya. Yan. Ayan. Dalaw, kung dalawa bilhin ko. Dapat mag-ibang kulay. Maganda to eh. Pag dalawa ang bilhin ko, dapat magkaibang kulay, no? Hindi yung puro pink, pink. Yan. Ibang kulay sana. Ah, uh, punta tayo, hanap sa ito. Pink kasi to. Kung ibang kulay kukunin ko, ba, hindi siya pantay pag ano, dapat same kulay, no? Kasi pag ano eh, entrada, entrada sa bahay. Ah, next year na lang yun. Sige na. Mag-ano tayo. Subukan lang natin isang bilhin muna natin ngayon. And then sa sunod na, ang ano naman. O, diba? Yan, ang dami, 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 marami talaga. fifty percent na lang siya. Siyempre, maghahanap tayo ng mura. Oh, tough to. Ito, two to three foot lang siya, oh. Ito yun. Pero ang kulay niya is, okay, green foliage bloom, one. Perfect. Landscape daw. Itong bulaklak niya. Kanduhan, fifty percent ay seventeen dollars na lang ninety-nine. Ito, Popstar Henry. Ito, Popstar.
Yan. Yung maliit sana. Sa punta tayo sa perennial na. Ito oh. ten dollars siya. Pangit na lang siya eh. Namamatay na yan. Okay. Punta tayo sa... Marami pa tayo pupuntahan. Nasa school mga bata kaya todo ako shopping ng mga bulaklak ngayon. Dagdag natin kasi namili na tayo ng mga bulaklak. Ito. Ayan, maganda din yan. Oh, maganda din yan. Maganda din ito. Hot sale na. Uy, kabayo. Uy. O, ayan, maganda din siya. Ayan. Meron tayo nito, di ba? Ayan, oh, di ba? Meron tayo niyan. forty-nine each. Ano, seventy-five percent. Parang ano na lang siya eh. Magkano na lang? twenty-five dollars na lang siya. Hmm. Lah! Ay, hindi. Kasi seventy-five percent off. So, is, hindi siya twenty-five. Mura na lang siya, no. Duranta. Hindi, seventy-five, seven, seventy-five percent off. Magkano ba ang forty-nine to seventy-five off? Maganda to. Kailangan, kailangan mo ng ano, kailangan ng stick. Maganda sana. Tamad ako mag-ano ng stick. Ayan, oh. Kasi matumba siya. Maano siya eh. Kailangan ng stick. Alalay. Ayan. Doon na tayo sa ano. Ayan guys, ayan. Uh, ako lang mag-isa. Namimili na ako ng ano, ng tulips bulb. Uh, i-hold ko muna kasi uulan siya this week eh. Eh pag uh, magtanim ka ng tulips bulb, kailangan uh, what, lagyan mo lang siya ng tubig isang beses tapos hanggang mag-winter, hindi mo na siya ano, tubigan. Uh, so, ayan, mamimili tayo ng pang ano.